Ay, dalag. Dalag uli.
Yan mga idol. Yan mga lods. Sa magandang madaling araw sa ating lahat mga lods.
Madaling araw.
Kaya rin, nakapaglaglag na kami ng lambat. Subukan ko na lang hanguin. Kasi yun, kahit tatalo na yung mga isda. Kaya madilim kanina, hindi naman makukuha na yung aming paglalaglag ng lambat. Kaya pagpandaw na lang. Ito itutok lang Peter.
Wala mo makita.
Ha? Nakatutok lang Peter dito, may aso doon. Oh, wasak. Napakarami nagtatalunan. Mga bulig mga lods. Oh. Yo, dalag oh. Yo.
Yo, yo, yo.
Dalag.
Kita ba sa video?
Ayan mga lods. Oh, yeah. Bulig oh. Yeah. Op.
Ala. <laughs>
Uy. Tayo. Patayo ba yan?
Mm.
Wasak, tagilid ka. Ayaw mo.
Masakit sa ano eh.
Huwag mo itututok yung ilaw kala Peter.
Bulig.
At may aso yung malaki. Ayan. Huwag mo banta. Di ba nakayuko ka lang? Wasak na naman mga lods.
Wasak ang panty. Maambon. Maambon pa.
Basta 0.20 mga idol, sandali lang sa akin ng dalag. Pero yung 0.30 natin, hindi nila kaya masakin. Uy, di pa.
Mhm.
Uy, mga lods. Ngayon ako <clears throat> nangamanti ng gabi nakasama si Mrs. Kasi nga po eh, wala tayong tiga-video kaya sinama natin si Mrs. Ito mga idol. Sa akin na natin ito.
Mm.
Tingnan natin kung may laman pa. Ilang araw din po tayo hindi nakapangisda mga idol. Siguro eh, mga 7 araw din tayo hindi nakapangisda. Kaya nang nagkaroon tayo ng trangkaso. Yun, pero naman. Mga idol.
Saan?
Yun oh.
Yo.
Tilapia oh. Lapad oh. Tilapia. Ah.
Ito mga idol, pagyari ko itong ano, talo na mga lods.
Tilapia.
Pagyari ko itong hilahin, pupukutin ko naman po siya mga lods. Para ay ayun. Lalaki ng bulig mga idol, magtatalo na. Time check po tayo mga lods. Alas 6, alas 5 na po ng madaling araw. Mga idol. Ano ba yun? Sinabi na kasi magpapandong ko eh. Alam mo na mahamog eh.
Kaya nga itong pandong ko, malamok eh. Oo, tumitilansik.
<clears throat> Sa mga idol, paumaga na. Inabot na tayo ng umaga sa pagtatanggal ng
Yun pa.
mga idol. Oh. Dami na naman, dalawa oh.
Tilapia. Dalawa.
Okay.
Ano kaya yun?
Mga bulig mga idol, mga nagtatalo na. Ganyan talaga pagka madaling araw. Tatalo na yung mga bulig. Sigurado wasak yung mga panty nito. Wasak oh, ayun oh. Mga wasak.
Nasira na yung panty.
Kayang wasakan ng dala itong ating mga lambat. Uy!
Yo. Pakatalon.
Silyo! Wasak. Wasak na naman yung ating lambat mga idol.
Yeah.
Wasak na naman.
Tilapia. Ayan, bagsak natin. Ay, ayun na mga lods. Ano naman? Tilapia.
Oh,
Pag.
tilapia ulit. Ayan pa, oh.
Dalawa.
Yan, dalawa.
Uy, bulig mga lods. Bulig!
Oh.
Wala. Wala.
Nakawala. <laughs>
Wala yung bulig. Nakakagat lang sa panty, kaya isang pisag lang eh. Wala na. Dahil batak oh.
Tilapia ulit.
Laki wala nito. Wasak. Bali, dalawang bulto nga aking kinarga na rin mga lods. Kaya medyo mahaba.
Tumatalon.
Ito muna eh. Tikom ko na yung lambat. Kukunin ko na yung mga laman.
Ay, dalag. Chini. Nakakailan na.
Abot tayo ng umaga mga lods. Ay.
Dalag uli. Dalag ulit. Piranha panty.
Yung lambat sa mga dalag. Yeah. Ano, dalag na naman oh.
<laughs> Ano ba? Aso naman rin.
Kaya.
Tilapia ulit. Umaga na. Yo, tilapia ulit. Hindi pala. Ay, bugegong. Gansa.
Ah, mga idol. Bale, ito na. Nakuha ko na lahat ng laman. Ito, hinuli na yung bagsak namin ng lambat oh. Kasi pa, may dalag pa kami rito.
Wow. Ay, baby.
Yan mga idol. Kami po ay magpapaalam na. Paalam po mga lods. Jackpot na to.